So, I suppose we can agree na kumbaga nabawasan yung bagahe ni President Marcos dito sa kanyang tinatahak na adbokasiya. Pero yung pangalawa, does this necessarily expose Romualdez and siguro by extension Zaldy Co to greater scrutiny? O baka naman protected pa rin sila because yung mga tao pa rin nila yung nandyan at baka naman si Zaldy Co lang yung matutukan. I don't know, no? Ano bang basa niyo dyan?
Well, meron kang bagong Blue Ribbon Committee led by Senator Ping Lacson at saka yung kanyang wingman si Senator Hontiveros. Uncompromising naman yung dalawa, at least yung track record nila. Kaya I doubt kung imamasahin nila yung gagawin nila mga investigasyon. Ikalawa, yung sa ICI, no? Hindi ko kilala si Andy Reyes, pero kilala ko si Babes, kilala ko si Magalong, di ba? Hindi ko kilala si Navarro, pero mukhang role nun mas technical, di ba? Tingin ko ay uncompromising din naman yan si Babes at si Mayor Magalong sa kanilang magiging investigasyon. Lalo na nagreklamo mismo ang si Zaldy Co na bakit nilagay diyan si Magalong, eh na-prejudge na siya. Di ba? So medyo uncompromising din ang kanyang investigasyon. Ikatlo, yung TRICOM mukhang itutuloy, no? So dapat magpakitang gilas din diyan ang bagong speaker. Mismo si Sandro Marcos, ang sabi niya ay kailangan nang bumalik ni Zaldy Co sa Pilipinas para dumaan dito sa ganitong klaseng proseso. So tingin ko naman, at least indicative, nakikita mo na may mga signs na papunta ron. Whether siya ay magmamature into a real full-blown investigation, bringing it to its logical conclusion na kung mapatunayan na talagang meron silang mga ganitong klaseng ebidensya sa kanilang pagkakasala, ay kakasuhan at ikukulong, no? Tingin ko ay bibigyan ko ng kaunting benefit of the doubt itong nabubuong ito. Blue Ribbon sa Senate, ICI, TRICOM, no? Vince Dizon na nagtatanggal at nagkakaso ng mga DPWH, bagamat tip of the iceberg pa rin yan. So tignan natin in the next few days or weeks. Pero hindi pwede yung matagal. Mabilisan yan ngayon. Dahil medyo impatient yung tao, galit ang mga tao, disillusioned at saka disenchanted ang tao at skeptical. No? Kaya kailangan nila, halimbawa, Sa UST sa Friday for the first time, no? Magka-candlelight rally ang mga estudyante at idedeklara nila na persona non grata itong mga tiga-uste na nai-implicate dito, no? Kumbaga in their own limited way, itong mga ito na dati naman hindi ganyan ka-political ay may gagawin at dumadami yan. Dumadami yan. So kung hindi yan makakakita ng seryosong attempt para talagang imbestigahan, litisin, no? Itong mga nai-involve dito sa massive corruption na ito, at least panimula, ay tingin ko yung galit na yan ay kakalat pa at dadami pa at sana naman ay hindi sumabog, no? Kung sa mukha mismo ng presidente.
Ito yung gusto ko makita, Senator, eh, 'no. Okey ako diyan, talagang tutukan yung mga lahat ng contractors, mga magnanakaw, yung mga magnanakaw sa DPWH.
O yung mga abogado ng mga contractors.
Sino ba 'yon?
Ha? Ay, yung mga pinakamalalaking mga law firms. <chuckles> Hawak nila yung mga yan dahil yan ang pinakamalalakas magbayad eh. <chuckles>
Oh, magkano kaya retainer sa mga abogado nitong mga, corrupt na mga contractors na ito 'no?
'Di ba? Oo. <chuckles> Oo.
Kasi kung kaya mo sigurong bumili ng yate, mansyon sa kung saan-saan, 'di ba maning-mani sa'yo yung ano, eh, retainer 'no?
Oo. Wala, maliliit yan. Lalo na kung nanganganib ka. Lalo na kung target ka ng galit ng tao. Ay sabagay kung target ka ng galit ng tao, hindi law firm ang kailangan mo roon, kailangan mo doon PR firm.
Mm. <chuckles> O baka kailangan mo tangke tapos ipo-fortify mo yung bakod mo para hindi sugurin, eh, 'no?
Iba yun. Uy, pero maganda yung bakod ng mga Discaya, ah.
Hmm.
Yung kuwan, kahit anong bato, hindi nakukuwan, eh, hindi nagka-crack, 'no?
Ah, ibig sabihin hindi substandard yung bakod?
Hindi, hindi, hindi. Oo, mataas.
Hindi tinipid?
Oo, hindi tinipid 'no, yung fiberglass nila, talagang kahit anong hampas, anong bato, walang marka, 'no, walang marka.
Ah, yun pala yun. Ganun pala yun 'no, 'pag talagang ginalingan mo yung construction, eh, talagang ano, matibay.
Mm. Siyempre, siyempre 'no. Imaginin mo kung binuhos yun sa flood control, 'no?
Baka wala. Oo.
Oo, talagang yung mga bakal na ibinabaon imbes na yung nakikita mo mga kawayan, imbes na bakal, kawayan nilalagay, 'di ba? Kaya wasak kaagad, eh. <chuckles>
<chuckles> Eto 'no, kunwari, kasi nga by virtue ng posisyon ni Zaldy Co na dating Appropriations Committee Chair, dun sa mga viewers natin 'no, I hope hindi kayo nalilito.
Oh. <clears throat>
Sobrang importante ng Appropriations Committee, no? Hindi kung sino-sino lang yung nalalagay dyan, okay? So pag tinugis nila si Zaldy Co, eh pwede ba namang si Zaldy Co lang yung tumanggap ng lahat ng ano, ng pag-uusig dyan, hindi ba? Pwede ba namang siya lang mag-isa kumilos dyan? Although siya yung pwede mo itukoy na quote-unquote, no, for lack of a better term, ringleader, hindi ba? Pero paano naman yung ibang mga kongresista na humingi rin, nag-insert din, o yung pinaglagakan ng insertion, o pinagpark ka ng insertion, pwede ba namang hindi madamay yung mga yon? So yun ang, doon ako curious, no? Sino ba yung kakanta at sino yung tatamaan ng ripple effect nito? At pwede bang hindi tamaan yung dating speaker? Ibig sabihin, pwede bang kumilos in isolation yung mga Zaldy Co and certain congressmen na hindi alam ni Ferdinand Martin Romualdez?
Una, may mga kumakanta na, no? Ilang contractors, ilang mga DPWH. Yung kung kasi yung contractor tsaka DPWH, sila yung linchpin eh. Sila yung nasa gitna ng lahat ng ito eh. Hindi ko sinasabi sila yung pinakamalaki ang kita, pero sila yung nasa gitna by their very position eh. Di ba?
Yun nga yung point, oo.
Sila yung tumatahi dun sa mga kongresista, senador, mga LGU, no, yung mga politicians. Dahil sila yung naglalako. At alam nila kung ano yung nilalako. Di ba? Kaya sila yung nagiging linchpin ng lahat ng ito. At sa kanila, pag sila ay yung nag-testify, marami silang alam. Dahil yung mga politiko, ang alam nila yung part nila eh. Alam nila dito, dito. Itong contractor, ito yung Napoles eh. Di ba? Ito yung DPW, ito yung nakakaalam ng lahat. Kaya pag nagsalita sila, ay nakukuha mo yung mga detalye. Kahit may attempt sila na ito lang ang i-target, hindi ito, obvious naman eh. Pero alam mo na sila yung nakakaalam ng mga ito, di ba?
No. Sila yung nag-aabot ng pera, 'di ba kunwari, ito kasi yung connection, 'di ba? Kasi pwedeng palusot ng isang congressman o ng isang senador, "Okey, sige ako nag-insert ng proyekto na 'yan, pero hindi ko sinabi nakawin niyo 'yan.
Mm. Oo.
Talagang in-insert ko diyan dahil kailangan ng ano, ng distrito 'yan."
Oo, and ano. Oo. Mm.
Ngayon, kung napunta sa ghost project yan o substandard project, ang kakanta dapat dun DPWH and or yung contractor. Sila magsasabi, "Ako nag-abot nun sa tao ng congressman o ng senador."
Mm.
Kasi hindi naman siguro gano'n katanga yung pulitiko para siya mismo tumanggap, 'di ba?
Oo. Oo.
Siguro naman meron siyang tao na tatanggap niyan.
Oo. Oo, ito yung text niya, oh. Ito yung text niya, oh. Ito yung smoking gun, oh.
Ha?
O ito yung daan-daang milyon, bilyon, oh, nakapatong sa lamesa ng billiard table.
Ha?
May picture eh. Actually, doon galit na galit yung mga tao dahil nung nagsisimulang lumabas yung ebidensya, yung pinaka-glaring na evidence, yung pera nakapatong sa mga lamesa.
Hmm.
Di ba? Nasabi nung isang contractor, dinadala niya kahon-kahon Dinadala niya sa mga politiko, di ba? Pag yun ang mga nagsalita, then tapos may magko-corroborate, tapos ang laban. No? Kahit magagaling yung mga abogado at saka law firm. Di ba? Yun yung makikita natin. Sabagay, <laughs> sa ating sistema, kahit huling-huli na, <laughs> nakakalaya pa. Di ba? Kahit plunder yung kaso, napapatawad pa at pupunta sa mas minor na krimen na hanggang ngayon ay hindi pa tapos after more than 10 years, di ba? So,
Yun nga yung ano, yun nga yung irony nun, eh, 'di ba yun yung ano, yun yung absurdity nun, na ginamit mo yung sistema, binaboy mo yung sistema para makapagkamal ka ng sangkatutak na salapi, pero ito yung perang ito rin gagamitin mo to protect yourself, eh.
Yes, oo.
'Di ba?
At saka yung sistema mismo, ige-game mo yung sistema, <laughs> di ba?
Mm.
So, vicious cycle siya.